So, today's video mga mama, ay kakatapos ko lang maligo at mag, uh, ano tayo ng kilikili ngayon. <laughs> Kilikili reveal. <laughs> Charis. Ito na, kilikili reveal. I will be, uh, <gasps> transpa. Naputol, sumingit na ng anak ko. So, eto na mga mamshi. <laughs> Medyo nangitim siya sa aking pagbubunot. <laughs> Bubunot tayo ng keli-keli ngayon. Ang problema ko lang dito, okay naman ako sa ganyang kilikili. Hindi naman siya ganun kaitim, di ba? As you can see. May ano lang siya, dot, dot, dot. So, magagamit natin tong set natin ng ano, chane. Ang cute nito kasi ang liit lang niya. Diba? Oh, very compact, very handy. Eh, nag-promote. <laughs> Gawin na nga natin. So, okay, ito na. Dito na. Salamat sa panonood. Hanggang dito na lang, mga mamshi. Good vibes lang. Pasensya na po sa mga kumakain kung kayo'y ano, masiselan. <laughs> Okay, bye-bye. See you on my next mini vlog serye. Good vibes lang, mga idol. Let's go.